Baon kay Forever Mine T V.
Akin to.
May buko kami.
Ayan, dyan lumapag kayo sa baba.
Ano bang isa na?
Pero makita tayo sa video.
Upo tayo dito.
May itlog akin isda.
Pingi itlog.
Yan sa baba, oh.
Pingi itlog.
Wala bang dahon itong saging?
Akin isda at itlog.
Tingnan, maningin kayo dun sa baba.
Mine. Mine.
Munting itlog.
Mine oh.
Ang daming guyam. Bahala kayo.
Doon tayo, doon tayo.
Dito na.
Itlog.
Ang daming guyam. Oh, areho, ang bahay ng guyam.
Saan?
Mine saan?
Yan.
Pingi itlog.
Hmm, kutsara mo. Punasan mo muna.
Mine dito akin kulang.
Pilay.
Kain tayo, kain tayo, kain.
Kain tayo, kain.
May book.
Saan ako?
Dapat hindi nyo sinama si Anyang pangit.
Saan ako, mine?
Hindi sabi.
Dini.
Ayaw na.
Oh.
Ano to?
Ang bagoong.
Ano pang patilot ng...
Bigyan mo muna si Ilay ng kanyang ano.
May di ba pang patilot ng gulak?
Mm.
Yan, kain.
Pengi din isda.
Kain ang magtatabas.
Kain ikaw, Balingling.
Sayaw ang magtatabas eh. Ayan, magbibideo pala.
Tete.
Ibaba mo't mga ta, ma, ano ka?
Mine pingin.
Mm, ayan.
Dini mo, ano? Ayun pala ko upo.
Hindi makakaupo ka dyan.
Ha?
Makakaupo ka? Diyan sa bato. Magtatabi ka.
Tabi-tabi po. Ayan, kain. Picture, picture. Ayan, kaling.
Kain ng magtatabas.
Ling. Nasaan ang bagoong at kape? Hmm, pakita mo at ating baon yan, tinapay.
Ano? May mine.
Oh, picture ulit.
Oo.
One, two, three.
Ba't tayo mo kumuha ko?
Ilay.
Amin.
Ano?
Ibaba mo man.
Wala itlog.
Hmm.
Pasubo ko lang kasi papa kaya.
Hindi.
Eh.
Pasubo ka kaya. Ayan o, oh, putol-putol na yan.
Ang sabi mo?
Gutom yarn.
Gutom, gutom.
Mamaya na ako pagtapos, tirahan niyo ako. Bibidyo lang ako. Hmm, sarap ba?
Hindi. May langgam pa.
Yeah.
Niluto ka ito, Main?
Hindi. Sinukaan lang.
Ayok. Sa susunod, lulutuin mo.
Nakaganyan eh.
Ako mo kami.
Ganyan ka ga magsubo.
Yung luto ko dati may ano.
Hmm.
Asan ang dalawa? May baon din kanila oh. Ayan ang baon nila eh.
Dito na nga ako.
Wala kayong dalang tubig.
Ayan na.
Mm.
Hmm, very good.
May kape pa. Oh, yan ang bagoong. Oh, yun. May sili. Tsaka isda.
Mm-hmm.
Tsaka niyog, kape, tinapay. Tubig na malamig. Oh, arin dalawa dito. Oh, nag ano.
Ma, hindi mo yata nilagyan ito ng asin.
May bagoong na may asin pa.
Ako may nakakamin na asin.
Mm-mm.
Meron niya ko itlog. Gutom yarn.
Hmm.
<laughs> Gutom yarn.
Nakakadulas naman dito.
Walang almusal eh.
Sa baba kayo. O doon, no, sa dahon na yun.
Come on.
May nanglimot ko ng rambutan.
Uh-uh.
Nandun. Wala na. Inubos na namin.
Nobot?
Oo. Nanglimot kami kila Inday Balo.
Mm, kain ka. Pasubok ka, Ate Ilay.
Sinusubuan ko.
Mm. Ah, ah, sila. Ah, gutom na gutom yarn eh. <laughs> Leng, gutom ka, Leng? Hindi.
Pepe.
Uh-huh.
Wait lang ano.
Ang bilis mga lansay ng ano, oh, isda.
Nga yung guyam.
Ang liit lang para magkasya sa bibig mo ah.
Guyam na puti ang ulo.
Upo ka kaya, Leng. Nga, upo dyan. Baba, baba mo yan. Hindi makakain ng ayos yan.
Iinom.
Hindi, naka,
Yan, tukain mo.
nakakakain naman sila. Ubos na nga ang itlog.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime?
Kakain naman.
Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning.
Dala, nagpapalaki.
I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you. About you, you, you.
Tingin ka dito, tingin. One, two, three, tingin.
About you, you, you. Yeah.
Ayun. Oo, sabi. Sabi ko na. Ha ha. Oo, hindi ko pala init. Kimay ka ba kagapuin? Maupo ka sa Ah, ah, ano ko? Sakit! Ay, minute ka na.
Feeling tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but not like CeeLo.
Bibigyan mo kita ako.
Take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel. But they cheer to the governor.
While the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs now. We got this, rest assured. And when I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Somewhere lying on the bed, lucid dreaming. Dreaming. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something really special made me think about you, about you, about you, you. You, you, you.
Si Jump.
'Cause I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you.
Mama! Punta ako doon. Napunto ba to? Hindi ko kaya. Hindi na ako dadaan. Anya! Anya! Ang sumasukal daw. Ay! Mali pala ako dinadaanan, hay.
Tingnan na lang, patapos na.
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost.
Hmm, alam mo na mag-isip.
There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me.
Dahil pag makahiya dito.
With your love, find my rest and I can see you lead me.
Pakita ko sa'yo makahiya ha. May dahon ditong nahihiya pagka hinahawakan.
You, you make me hope again.
Napaka-sensitive. Ari oh, tingnan mo ha.
Your love is all I ever
Pipikit agad siya oh.
Hmm, nahihiya din naman eh.
Never knew this love can make my heart beat.
Oh. Hiyang-hiya. Kaya ang tawag nito dito sa Batangas ay makahiya.
You, you hold my world again.
Anong tawag sa inyo niya? Hindi ka't makahiya din.
Your love is all I ever need.
P yung P.
No one else will fill my heart like you do.
Ewan ko anong tawag doon. Meron, hindi ko na nakalimutan ko ang pangalan.
And there's no more fears left in me. I can see you light my way, and you're always near. There's nowhere I could be. All I need is you. Feels like I can make it more than I deserve. You gave all to me so I can come closer to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me.
Kaya alam mo na, pag marami kang pera.
You make me hope again.
Pag maraming pera, hindi ako magtataba. Pag walang pera, magtataba.
Pag maraming pera, anong gagawin?
Oo. Para sa kinabukasan. Huwag bulagsak sa pera pag ikaw ay maraming pera.
Kala ko ay pang scatter. <laughs>
Ayoko na mag-scatter.
Ay.
At talagang
Scatter pa more.
ika ni Duterte eh. Huwag mo nang subukan. Masisira ang buhay mo.
Hmm, alam mo na ngayon ang buhay mo.
Christian Bless.
Aba?
Agot.
Anong natutunan mo sa iyong buhay may ngayon? Na ikay nasa gantong sitwasyon?
Ha? Dapat ikaw ikaw
Ha?
maging mapanuri, mapag-isip.
Hmm.
Huwag laging kapritso ang iniisip. Huwag laging mata.
Huwag lagi sarili.
Huwag laging mataas ang pride.
Sino yon?
Ay, siyempre, si Forever Mine.
Mm.
Blessed pa rin ako, May.
Mabait na asawa mo eh.
Kasi ikaw yung asawa ko.
Kahit pa,
Laging nakasuporta at nakagabay.
kahit pa ikaw ay pa-scatter-scatter eh, wala ka naririnig sa akin. Kundi boses.
Walang maririnig kundi boses.
Yan, hanggang hindi kami tapos, hindi rin naalis ang paru-parong ito. Talagang kung saan ako pupunta, doon ako kanina. Doon, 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 doon. Nandun pa rin siya, oh. Natuto na daw si Forever Mine.
Natuto ng magtabas. Dahil sa hirap ng buhay.
Natuto nang magtaba. Nasaan hindi?
Dahil sa hirap ng buhay, kailangan magtabas.
Hindi na eh. Hmm. Ba't ang lamok? Ayan, oh. Ba't diyan ka ba sa binti ko? Dini ka. Hmm? Talaga nagpapakuha.
Mamaya ulit.
Nagpapakuha ang paru-paro. Hmm? Bumalik pa eh. Ayan oh. <laughs>
Yan o. Sasama ata sa bahay. Ayan, sama ka sa akin. Punta tayo doon sa bahay. Kung aalis dyan, mawawala ka. Huwag ka na sa bahay tumira. Hmm. Pindutin mo, picture mo naman.
Ayan, patapos na po ang ating tinatabasan. Ang lawak-lawak ng aking napaningin. Ayan, lawak na ng ating nakikita. Oh. Ayan, ang lawak na. Sampung ektarya na.
Ma, may dala ko yung ano. Later. May nagpauto ka daw uli. May magpauto ka daw uli.
Nakatulog ako.
Ano po?
Tahod.
Gutom na ako.
Uy.
Bawal dyan. Na, hindi pwede nga umuwi. Hindi nangangagat. Tingnan nga.
Sakit.
Hindi nangangagat. Akala mo lang masakit pero hindi naman mangangagat yan. Dakmain mo ganun. Patalon-talon kasi yan. Lagyan mo sa isang lagayan.
May, nakahuli ako tipaklong.
Bao. Hanap ka ng bao. Wala. Hindi tumalon eh.
Maliit. Huwag mo ganyan eh, baka. Mataba! Lumilipad yun kasi napaga. Yung isa na lang. Abot ko.
Hindi nga. Huling-huli nga niya. Hindi mo nangangagat yun. Hindi mo kinuha mo na.
Taba.
Ay siya, iba pala yan. Praying mantis.
Nangangagat yan at anga-anga.
Iba yan. Hindi yan kagaya nung sa tipaklong. Hindi naman tipaklong yan.
Hindi nga.
Nangangagat yan, Ling. Tunay.
Siya, kakagatin ang titi mo niyan.
Mama, pababa.
Aba.
Talbog.
Ha?
Talbog at nalipad yan sa tao.
Yan, kakapit yan sa iyong ilong.
Mama! Mama!
Dali.
Sasagutin ko. Kaya pamalo. Sino? Pabababain ko. Taluin mo.
Papunta yan sa iyo.
Talon niya sa ilong mo. Mo, talon niya sa ilong mo. Talon, talon niya sa ilong mo. Tingnan mo, sakti mo.
Okay. Tabi po ka. Tabi pati doon.
Sundot.
Hmm?
Sundutin mo.
Ayaw.
Ay, takot naman pala. Ikaw pa bading-bading ka. Yan ang panundot ko dati. <laughs> yung, yung nakita ko ngayon.
Tipaklong ba doon? Wala, kaya mo ang baba eh.
Ang lawak na na yung narating.
Ha?
Malawak-lawak na. Mga sampung ektarya na.
Ayos na yan.
Doon sa harapan.
So,
Nasa makina tsaka na dito, maiksi itong, maiksi ang titi nito.
hindi pa kasi ang makina niyan. Kargado. Kargado yung makina niya.
Kaya ka nagpakita, sabihin mo, nagpapapitong kabayan.
Yun.
Kaya nagpapaalam mo, tao.
Ibabaw. <laughs>
Tara, Mike.
Tapos ka na?
Ayos, ayos.
Ayun pa ka. Isang di pa na lang.
Ay, napapampag naman yata.
Tara.
Ayan ang pinatatapsan ko kay Tipo eh. Kaya nag-overtime ng alas dose eh. Sa liit na, ayan lang ay.
Diyan, nahuli ko na din, oh.
Mm.
Hanggang doon, hindi, yung pinatatapsan pa yung counting yun nila, tinatamad na.
Yan, mayroon pa dito. Bumalik ka dito. Ayun pa isa. Oh.
Tara. Sasama ko.
Patatapsan mo pa sa iba, eh, naman pala kaya ka.
Saan?
Kaya bagay, kung ako yung upa ko kumainit yan.
Ya, pumunta ka din eh.
Ala ko kay may pera ikaw ah.
Yan ka doon. Ayan.
Saan?
Naubos na
Ganyan ka naman sa may damuhan.
Ikaw kung naiupa mo kay mainit ng tatlong daan.